Hello po, good morning at uh, welcome back again sa ating uh, YouTube channel. So, Trabahong Pulpul. So, ito na naman tayo ngayon dito sa workshop at mayroon na naman po tayong i-share na ating uh, mga trouble dito sa Fuji Electric. So, ito po siya sa likod at uh, dito tayo sa workshop ngayon. So, pasok muna natin yung maganda nating intro. Ayan na nga po at uh, magtuturo tayo ng uh, ng uh, Fuji Electric na yung hindi po lumalabas yung error sa remote. Umaandar yung fan motor pero hindi umaandar sa outdoor. At uh, ituturo ko naman po sa inyo yung blinking niya sa outdoor, yung may L E D. Ayan, ito po siya. Makikita nyo yung uh, remote natin ay wala siyang error na inilalabas. At functioning ng ating indoor. Ang outdoor po ang may problema. Ito po yung ating fan motor Fuji na sixty B T U. So kung makikita nyo po, uh, pag wala siyang inilalabas na error sa remote, tapos uh, mapapansin nyo rito sa outdoor P C B niya, ang uh, L E D, ang L E D, ang isang L E D niya, uh, four, ay nagbi-blinking po. Tapos yung isang L E D na five ba yan? five ay naka-steady na may blink. Dapat po, kung okay ang P C B, dapat wala pong ilaw yan. Lahat naka-off yung ilaw na yan. Ngayon, para malaman natin ang trouble kung ano ang problema ay yung nagbi-blink po niyan, bibilangin mo. Ayan, so bilangin natin ha. Sige, pag umistop, bibilangin natin. Ayan, umistop. So bilangin natin ha. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. O eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So eight po siya. eight yung blinking niya, yung L E D na yun, no? So pagka eight, ang uh, ibig sabihin po nun ay yung, yung high pressure po yung may problema niya. Itong kulay blue na to, ayan, kung makikita nyo, inilabas ko. So pagka open to, ganyan po yung magbiblink niya. O tapos uh, mag-error siya dito sa remote. Kaso sa, sa, sa function na to, sa error na to ay uh, hindi siya lumalabas yung error. Mayroon pong nangyayaring ganyan na hindi lumalabas yung error at dito lang sa L E D yung diba? So So kung makikita nyo, nung binalik natin yung uh, nung binalik natin yung high pressure niya, nawala na siyang wala na siyang L E D. Ayan. So tinanggal ko lang po yun para lumabas, para may idea na naman kayo na ganun ang problema sa yung blinking. eight times na magbi-blinking yung number two, number four ba yan? Ayan, kasi kung ano yung nakasulat dun eh. Ayan. So ganun. Wala naman nilalabas dito. Once na open po, sira yung high pressure nyo. Pag sa four one zero, ganun. High pressure uh, error. So high pressure yung problema. Pagka-open, pagka hindi nyo nakabit at nagpalit kayo ng P C B, ganun po yan. Uh, so hintayin natin pumalo yung outdoor para makita nyo na buo yung high pressure natin. Ah, ganun po yun. Uh, pa, ilalagay ko rin po sa sa kwan dito yung uh, blinking niya. Kasi may naitabi naman ako na copy nun. Ayan. Kung ito po, kung hindi lalabas dito yung error, tapos may ilaw dun sa P C B, yun, para kahit papaano po may guide na kayo. Ayan. Hintayin natin pumitik ang outdoor. Ano pa ba? Marami po kasi yung kwan dyan eh. Yun yung maraming problema eh. Kung minsan hindi lumalabas dito sa, hindi lalabas dito sa out, sa, sa, sa remote ang error. Uh, hindi rin under yung compressor natin at mayroon pong blinking. Ah. Mahirap yan kahit may dala-dala kang may dala-dala kang error code, kung wala ka nung yung may flashing, hindi mo alam, eh paano mo rin naman makikita, di ba? Tapos may voltahe po yan, may voltahe pa yan dito. Ayan. So, hintayin lang natin. Tagal oh. Ang tagal, ang tagal. Ayun, oh. Kung makikita nyo po, di ba? Umandar na yung ating uh, compressor. Ibig sabihin, yung aircon nyo lalamig na. Ayan ba? Ah, di ba? Kasi pumalo na yung outdoor uh, fan motor natin at yung compressor. Eh. So, ipinalo na rin yung compressor. Kung may compressor eh, naandar na yan. Ayan po. Ayan na po yung ating uh, tutorial ngayong araw na to. Ayan po, sa Fuji po yan. So taglamig ngayon, wala kami ganong customer. At uh, dito lang kami <laughs> nagkukulitan sa workshop. At uh, ganun po. Uh, so nilalagay ko po naman yung aking number para in case na kuwan, tawagan nyo lang po ako. At uh, tutulong po ako hanggang sa aking makakaya. Ayan po, maraming maraming salamat po at uh, God first po na po ang Diyos po katandaan natin.